Hello! Nakaabang sila sa akin ngayon, oh. Nakikipaglaro din sila minsan. Kala nito, oh. Uy, tingin din sa camera. Uy. Ikaw. Hello! Sanay na sila sa akin. Ikaw. Ano? Titignan mo ang cellphone? Ano ito? <laughs> Hello! Oh, curious din ng isang to, ah. Ano yan? Ito, tinutak ko niya aking damit. Parang kinakalabit na lang. Hindi naman siya masakit na tuka. Sige nga. Nakatagilid talagang ulo. Ikaw, parang umiiri ka. Ikaw, ano? Tumitingin na rin sila, oh, yung iba. Dito sa aking puso. Hello! Sanay na sila sa akin. Araw-araw nila ako nakikita dito. Ano, ha? Ano, oh. Ito din, oh. Hello! Itong isa, lumalabas na ulo niya, oh. <laughs> Parang nakahanda siyang manuka eh, oh. Ang porma niya, oh. Tayong-tayo, oh. Ito naninilip man. Ayun, nanunuka na nga.
Ikaw, tingin-tingin mo din. Ito, kapag maglilinis ako ng po nila, labas ang ulo nito. Minsan di ko namalayan, kakalabitin ako sa ulo. Ito yung po nila, oh. Maya-maya pa ako maglilinis. Ito naman sa kabila. Pang-update ko lang po ito sa aking YouTube vlog. Isang buwan na nakaraan bago, ay, yung huli kong ano, upload. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Ingat sa ating lahat and God bless. Ito. Hello.